Syento porsyento nang handa ang kapulisan kan Pio Duran Municipal Police Station para sa Barangay asin Sangguniang Kabataan Election sa Lunes, Oktubre 30. Ini ang naging pagsisyerto kang Chief of Police kan banwaan na si Police Captain Philip Nathaniel San Buenaventura. Sigun sa hepe, 33 kang saiyang personahes ang itataltag sa mga designadong polling precinct. Makakatuwang man ninda ang dugang na 25 kapulisan kan Albay Police Provincial Office, asin 11 personahes naman na gikan sa Regional Headquarters. Mantang ang Philippine Army, madugang man ning 19 personahes, 10 man ang gikan sa Philippine Coast Guard.
Sa amin po, sa PNP, is ino-observe po namin yung tinatawag namin na non-partisanship, especially dito sa Pio Duran Municipal Police Station, lalong-lalo na po ngayon sa paparating na Barangay and Sangguniang Kabataan election. And sinisigurado po namin ang kaligtasan po ng, hindi lang po ng mga kandidato, bagkus po pati po ng kabuuan o na mamamayan ng, ano, Pio Duran Municipality of Pio Duran.
Padagos man daa ang saindang pinagigibong Oplan Sita asin random checkpoint, kung sain mayo man sindang naitalang byolensya na may kinaaraman sa BSK election hasta ngunyan. Sa datos kan PNP, sa 33 na barangay kan banwaan, 30 digdi ang nasa green category, o boot sabihon mayo man ning naitalang kariribukan. Mantang ang tulong ibang barangay, iyo ang nasa orange category, o itong may mga naitalang presensya ning rebeldeng grupo, asin may nangyaring pambabadil kan mga nag-aging taon alagad bako konektado sa eleksyon. Duwa kaini ang nasa coastal barangay, dangan ang saro ang kabali sa mga puwerang barangay. Suway ini sa enot na mga napabaretang nasa red category ang apat subot digding barangay, partikularmente ang Barangay 1, Karatagan, Basikaw, asin Kayawyaw, na nagkakausa nin kaandalan sa mga taga Pio Duran. Sigun kay Buenaventura, mayo man siyang nahiling na indikasyon na kaipuhan pang magtaas sa red alert category.
Meron po tayo ditong 33 barangay sa municipality po ng Pio Duran, and wala po tayong barangay na nasa under category red. Of now po is wala din po tayong namomonitor na any activities ng mga CTGs, and we are all also conducting close monitoring sa mga barangay na ito para masiguro po natin na pagsasagawa ng Barangay and Sangguniang Kabataan elections is maging patas, ligtas at mapayapa po sa mga barangay na to.
Sa ibong kaini, sinabi kan hepe na bentahe man daa ang nagtataga-ingat, alagad saiyang pig-asigurar na dai sinda mapabaya sa saindang trabaho. Ini ngani magkaigwa ning matrangkilong pirilian, lalo na sa saindang nasasakupan. Mientras tanto, anom na personahes naman kan Pio Duran MPS ang na-relieve sa pwesto dahil sa may kapamilya ang mga ini na nagdadalagan sa BSK elections. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.